Yan mga ka-fishing hunting, oh. Wala nang tubig yung pinamumutukan natin. Kunin lang natin, sumabit natin. Sayang yung huli at yung bala. Yan oh. Dito pala sumabit. Ayan oh, sa katigasan oh. Yan mga ka-fishing hunting, laki. Yan oh. Oh. Mama oh, mga ka-fishing hunting. Okay.
Morning mga ka-fishing hunting at magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing airgun. Kamusta nga po pala kayong lahat? At maraming salamat sa inyong lahat sa pagtitiwala nyo at suporta nyo. Ayan, nandito na tayo sa spot dito uli sa mga pinanguhulihan natin, ng mga nakakaraang video natin. Shout out nga po pala sa mga viewers at sa mga subscriber, at patuloy pa po tayong dumarami. Bali po ang oras natin eh mag-alas 7 na ng umaga. Medyo kulimlim nga po eh. Sana magpakita yung haring araw at nang malinaw natin mabuti yung ating puputukan. Bali mga ka-fishing hunting, di pa tayo nakaset up. At maraming salamat nga po pala sa mga nanood ng mga nakakaraang video natin. Ay, thank you po. At sa mga patuloy pa pong sumusubaybay sa ating mga iba-vlog. Ayan mga ka-fishing hunting. Bali, ayan, nasa sapa na rin tayo. Ayan, pa low tide na. Kaya inaagahan natin kasi medyo malalim pa kasi sa umaga. Pagbabaw kasi wala nang lutang, sumusunod na rin yung mga isdang pababa sa sapa, kaya medyo maaga tayo. Kaya kadalasan pinakamatagal natin na namumutok alas 9 lang, halos wala nang tubig yung pinitak. So paano mga ka-fishing hunting? Ayan, magse-set up na tayo para makapag-umpisa na tayo. At i-update ko na lang po kayo sa mangyayari kung <laughs> tayo makakahuli. Ayan, paano mga ka-fishing hunting? Set up na. Ayan mga ka-fishing hunting. Yan ulit tayo. Ayan. Ito lang tayo sa mababa.
Ayan o, ito mga fishing hunting oh. Halos wala nang tubig yung gilid. Ayan o, pababa na yung tubig. Mga fishing hunting, nakaakyat na tayo dito sa puno ng ipil at nakaset up na rin tayo. Ayan. Bali, nag-aantay na tayo ng mapuputukan. May mga lutang na mga fishing hunting. Ganin na ulit tayo nung gusto natin size na malaki. Mga ka-fishing hunting, medyo mabilis ang pagkakalota ito. Maaga yata tayong mauwi. Pero may mga lutang mga ka-fishing hunting. Sana makarami muna tayo bago mo sumagad yung babaw. Ano, halos wala nang tubig lahat. Oh. Ito na lang, lunak na lang na meron. Wala yung puputukan natin ah. Yun. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun oh. Yan. Sabi naman na kagad tayo mga ka-fishing hunting. Ayos tayo. Yan, mga ka-fishing hunting. Padali kagad tayo. Unang isda natin to. Yan. Four finger. Yan mga ka-fishing hunting, putukan tayo. Ayaw umangat. Dali kaya natin. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Malayo na narating ah. Yun. Pauna naman ang bala natin. Sana bago matuyo itong pinuputukan natin mga ka-fishing hunting, makarami tayo. Maaga pagbaba ng tubig eh. Tuloy hindi na nakakapasok yung malalaki. Tulad nung nahuhuli natin nung nakakaraang video natin. Talagang oversize yung nadadali natin.
Yung huling pamumutok natin na malalaki talaga yung huli natin, halos tumatagilid na sila dyan ha, sa paglangoy, sa sobrang babaw. Ayan, oh, adal tayo ng good size mga ka-fishing hunting. O ayan mga ka-fishing hunting. Taba ng tilapia, kaso nga eh maaga lalow tide. Gabi kasi ang laki. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun. Baon na naman ang ating bala. Yan oh. Pag-uwi na ulit tayo ng pang-ulam. Ang daming dalang ano, sukal oh. Ayan mga ka-fishing hunting, at tataba ng tunay dito. Ayan, halos 4 finger mga ka-fishing hunting. Ayan. Thank you Lord sa biyaya mo namang binigay sa akin ito. At makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Alis pa. Tinamaan sana mga ka-fishing hunting. Malaki ito. Kaya medyo malayo. Oh, iba yata tinamaan mga ka-fishing hunting. Ah. Maliit. Hindi ito yung binaril natin mga ka-fishing hunting. Pero tumama tayo. Ang problema, hindi ito. Malaki yun. Ayan, kumulimlim. Nakawala pa oh, mga ka-fishing hunting ha.
Babala tayo mga ka-fishing hunting. Nakawala yung huli natin. May natanaw tayo na isang malaki-laki. Sana abutan natin. Sayang to. Huwag munang aalis. Babala lang ako. Tayo mo si Alas. Ayan. Ayan, abutan natin mga ka-fishing hunting. Sana tamaan natin. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Sana maganda tama. Yan, napakalakas na ng hangin mga ka-fishing hunting. Kulimlim. Yun o, nagwawala siya. Yeah. Yeah. Oh, huwag ka na sumuot dyan. Yun lang. Sumuot doon mga ka-fishing hunting. Palulusungin tayo. Ayan. Hindi na natin ano to, papupuwersa. Oh. Mamaya na lang natin ito lulusungin mga ka-fishing hunting. Sayang, malaki to mga ka-fishing hunting. Mamaya na lang natin lusungin. Sayang. Yan. Ito na tayo isang malaki-laki mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin siya. Ano maganda tama. Ayan mga ka-fishing hunting. Kaya ano. Ba't ganun? May puti yung ano natin. Tali. Ah, kaliskis siguro. Yun, natanggal natin. Huwag ka susutuloy dyan. Kakadalawa na kayo. Ayan. Ayan mga ka-fishing hunting, oversize tong nadali natin na to. Ayun oh. Oh. Yan mga ka-fishing hunting, laki oh. Oh, ayan oh. Mamaw. Oh. Ganda pala ang tama natin, gitna. Kala ko nabuntutan. Ganda mga ka-fishing hunting.
Ito natin. Kaya natin mga ka-fishing hunting. Naman kaya natin. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun oh, lumulundag pa oh. Yan oh, lakas. Ang lamig ng panahon mga ka-fishing hunting, kulimlim. Buti nakakaputok pa tayo eh. Mabit na naman. Ayan mga ka-fishing hunting. Ito medyo malaki mga ka-fishing hunting. Sana tamaan natin. Yun. Tinamaan natin. Yan. Nag-iikot-ikot pa oh. Oh, napakalamig mga ka-fishing hunting. Kulimlim at napakalamig. Ayan, good size na naman to mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting oh. Oh. Namumuwala na naman yung kamay natin sa paghawak. Ayan. Sarap sa pakiramdam mga ka-fishing hunting. Yung medyo matagal-tagal ka nag-aantay eh, tatamaan mo yung babarilin mo, tapos ganito pang kalalaki. Talagang nakakawala ng pagod.
Mga ka-fishing natin, bumaba na tayo. Lulusungin na natin yung sumabit natin. Mababaw na talaga yung pinamumutukan natin. Halos ala nang ganong tubig. So, okay na yung huli natin na yun. Nakahuli naman tayo ng pang-ulam. Pagkakuha ko nitong huli natin ito, pakikita ko na sa inyo yung huli natin.
Yan mga ka-fishing hunting, oh. Wala nang tubig yung pinamumutukan natin. Kunin lang natin sumabit natin. Sayang yung huli at yung bala. Patay na yata yung nahuli natin. Ah. Tigas pala lupa. Ay, buhay pa. Yan, mga ka-fishing hunting. Buhay pa. Yan oh. Yan oh. Ito pala sumabit. Ayan oh, sa katigasan oh. Yan mga ka-fishing hunting, laki. Yan oh. Oh. Mama oh, mga ka-fishing hunting. Laki. Oh. Ba't di mo lulusungin gantong kalaki? Ba tayo dadaan ito? Eh, tingnan mo nga yung nilusong ko. Di mo lulusungin na rin ito eh. Laki. Sayang din yung bala. Lagutin ko na.
No, binila yan, gawin na yun, no?
Ha? Oo.
O, ayun yung nakikita ko nung isang araw. Pagka yung nasulit sa bangkay, lumulubog.
Mga ka-fishing hunting, pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan yung ating airgun. Kapag uwi na tayo ng pang-ulam. Maagang nawala ng tubig yung pinamumutukan natin, pero nakahuli na tayo ng pang-ulam. O ayan mga ka-fishing hunting. Ang gaganda din ng sukat ng huli natin. Ayan, puro tunay. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.